Good morning po sa inyong lahat. Ayan, ang sama ng panahon. Umuulan magmula pa kagabi hanggang ngayon. Umuulan. Good morning, good morning po sa inyong lahat. At pasok ulit tayo sa ating trabaho. Buong maghapon po ulan. Ganito ang panahon ngayon. Ito, papakita ko sa inyo yung panahon ngayon dito. Ayan o. Buong maghapon yan hanggang <laughs> alas 12 ng gabi. Ayan. Umuulan. Kaya nagdala tayo ng payong. Gagamit tayo ng payong ng buong maghapon. Pero mamaya, pag-uwi ko ng tanghalian, kakain muna tayo bago tayo pumunta sa isang trabaho. Ayan. At ngayon, magtatanim tayo sa mga planter box. Magpapatanim si madam ng ano, mga halaman. Ayan, hanggang ngayon umuulan. Palakas pa ng palakas ang ulan. Kanina medyo mahina lang nung pagpasok ko eh. Okay guys, oras po ngayon, alas 12 ng tanghali. Uwi muna tayo para kumain. Kain muna tayo ng tanghalian bago pasok tayo ng 1 o'clock. Hindi ko mailalabas ang aso ngayon dahil naulan. Ayaw ni madam na mabasa yung aso niya sa ulan. Kain-kain muna tayo ng tanghalian. Buong maghapon ulan hanggang gabi. Hanggang alas 12 ng gabi. Tapos bukas sa umaga ulit. Okay guys, kita-kita ulit tayo dyan sa ating trabaho. Hindi na ako nakapag-video kanina dahil nandun yung amo ko. Hindi lumabas dahil naulan. Okay guys, hatid ko itong bata sa ano, sa sport niya, table tennis sa Boulevard Lanza tayo. Taxi kami. Malakas kasi ang ulan ngayon. Yapa. Ah! Ang lakas ng ulan. Walang tao sa park.
Guys, pabalik na kami sa ano, sa bahay. At magsisimula na tayo magtrabaho. Okay guys, bumaba na ako ng taxi. At start ulit tayo sa ating trabaho. Oras po ngayon, alas 2:30 ng hapon. At hanggang ngayon, umuulan. Ayan. Okay guys, bumaba na ako saglit. Pagkatapos kong hatid si Paul sa table tennis, kanyang activity, tinuloy ko yung paglilinis. Tapos ngayon, bumaba ako. Umuulan pa rin. Pupunta ako ng palengke para mamili ng manok. At fruits, yun pa rin. As usual, mga bata kasi yun lang alam mong kainin eh. Kaya yun lang ang papakainin natin, yung nanay at tatay kakain sa labas. At mamayang 4:30 susunduin ko si Paul. Mga 3:30, mga quarter to 4, alis na ako para maglakad. Tapos pagbalik, magtataksi kami, kukunin ni Madam yung taxi. Ipapadala doon. Ibubook niya. Bibigay lang yung address. Okay na yun. Doon na kami. Bukas tong ulan na to guys. Hanggang ulan. Hanggang bukas. Hanggang bukas ng gabi ulit. Yan. Bibili muna ako ng ano, sa mga pirasong kalabasa. Meron akong ampalaya at saka okra doon eh. Magpapakbit tayo. At saka tapos meron kaming daing na bangus doon. Daing na bangus na babad sa suka. Nakaprito na siya. Pinrito namin nung isang gabi. At gagawa tayo ng gulay ngayon na pinakbet.
Yan guys, andito na yung sundo ko. Ayaw magpa-video eh. Ang lakas pa rin ng ulan, no? Bagyo. Goûter un seul, goûter.
Goûter dans la dîner.
Goûter do un seul, un seul, un seul.
La dîner, please.
Pero yun, bilang yun.
Yeah, good one.
Oras po ngayon, alas 6:20 ng hapon. Hanggang ngayon, umuulan. Buong maghapon na umuulan hanggang bukas. Yan ang nakalagay sa weather forecast dito sa Paris. Parang bagyo, <laughs> isang buong maghapon, umulan. Ganyan kalakas ang ulan. Hindi siya humina, hindi siya tumigil kahit isang minuto. Ayan, terrible. Parang bagyo dito. Pero wala naman siyang hangin. Ano lang talaga, ulan lang. So ngayon guys, bibili tayo ng karne ng baboy. Liempo, at ilalagay natin sa gulay. Magluluto ako ng pinakbet na gulay. Lalagyan natin ng maraming baboy para masarap. Para diretsong ulam na rin yun.
At bibili rin tayo pala ng talong. Wala akong talong. Dito tayo bibili ng karne. Talong lang ang kulang ko. Meron akong kalabasa. Meron akong ampalaya, okra. Meron na rin. Baboy na lang at saka talong. Bagoong meron pa kami doon. Bilihan ng isda. Dito ako bibili ng karne. Yan ang bilihan na naman ng keso. Ngayon pupunta tayo doon sa ano. Bibili tayo ng talong. Ayan guys, lalong lumalakas ang ulan. Hindi na ako bumili ng ano, ng talong. Meron pa kasi akong talong doon. Basang-basa na yung ano ko, sapatos, oh. Tsaka pantalon. Lalong lumakas, nagkaroon pati ng ano, ng hangin. Ano, lumakas pa. Okay guys, basang-basa na ako. Maliit lang kasi itong payong ko eh. Ayan, dito na ako paakyat. Ayan, basang-basa ako kahit may payong ako. Ayan o. May payong ako pero basang-basa. Oh. Sa lakas ng ulan at hangin. Nagkaroon ng hangin bandang kaya kahit may payong, basang-basa pa rin ako. Okay guys, doon na lang tayo kita sa taas. Ayan guys, dito na ako. At yung niluto ko kanina doon sa amo namin, na-miss ko. Simple lang kasi yung amo namin at mag-asawa hindi kakain doon. Sa labas kakain. Kahit na ulan. Ayan, buksan lang natin. At magbubukas tayong ilaw. Tapos tanggalin natin yung medyas. Basa eh. Baga, matuyo, mapasma tayo. Nasakit na yung tuhod ko eh. Wala na, matanda na. Oh, ang lakas ng ulan, tingnan nyo. Sarado lahat buong paligid. Ano? Ayan. Hanggang bukas yung ganyan. 2 araw ulan. Buong maghapon walang tigil. Okay guys. See you next upload. Thank you for watching. Good night and God bless po. Bye-bye!